Isa sa inasahan ng Lakers, mga tropa, na makakatulong sa kanila last season ay ang point guard nila na si Gabe Vincent, na kung mag-struggle ulit si D'Angelo Russell sa playoffs ay to the rescue si Gabe Vincent na may playoff experience na sa Heat at nadala ang team sa NBA Finals na siya ang primary point guard. Pero sa kamaang palad, bago pa lang ang 2023 season na injured na si Gabe Vincent, dahilan para 11 games lang ito makapaglaro noong regular season. Nakabalik naman si Vincent noong playoff series nila laban sa Nuggets, pero dahil kakagaling lang nito sa injury, malayo pa si Gabe Vincent sa kanyang tunay na laro. Pero ngayon, good news nga po dahil 100% healthy na si Vincent at present ito sa naging first 3 preseason game ng Lakers at consistent na solid production ang ginawa ni Vincent coming off the bench. Noong first preseason game nila laban sa Wolves, gumawa ito ng 11 points shooting 4 of 6 sa field at 2 of 4 naman sa 3-point area. Laban sa Phoenix Suns, nagtala si Gabe Vincent ng 6 points shooting 2 of 4 sa field at 1 of 2 naman sa 3-point area. Laban naman sa Bucks, gumawa ang nasabing guard ng 8 points shooting 3 of 5 sa field at 2 of 4 naman siya sa 3-point area. Solid performance despite sa limitadong minuto na nakuha nito. Hiling ng Lakers coach na si JJ Redick ay gustong-gusto ang laro ng Lakers guard at sana daw meron siyang 10 Gabe Vincent sa kanyang team. Sinecured naman ni Vincent ang bola noong laban nila sa Milwaukee Bucks na maibigay isang kanilang head coach na si JJ Redick dahil ito ang kanyang first win bilang isang head coach na kahit isang preseason lang daw ito, ang panalo ay panalo. Kung magtutuloy-tuloy ang magandang laro ni Vincent sa Lakers, siguradong malaki ang magiging role nito sa team para makuha muli ang inasam-asam na kampyonato. Samantalang Dwight Howard, nakausap na ang Lakers owner na si Jeanie Buss. Nakiusap ang big man na bigyan pa siya ng isa pang pagkakataon para makapaglaro ulit sa Lakers. Well, isa sa malaking paktor ng 2020 championship run ng Lakers ay meron ng team na mga solid big man sa katauhan ni na JaVale McGee at Dwight Howard. Di nahirapan ng Lakers noong 2020 West Finals labon sa Denver Nuggets dahil sa mga nasabing big man ay pinantapat kay Nikola Jokic. Pero ngayon ang Lakers naman ang nahihirapan sa Denver na magkasunod na playoffs na tumalo sa kanila. Kamakailan na paulat na nagtitingin-tingin na daw sa market ang Lakers ng isang big man na idadagdag nila sa kanilang team. At ngayon sa podcast ni Howard na Above the Rim with DH12. Guest nga po nito ang Lakers owner na si Jeanie Buss. Isa sa naging topic ng pag-uusap ng dalawa ang malaking parte ni Howard sa 2020 championship run ng Lakers na ipinagpapasalamat ng Lakers owner. Nabanggit naman ni Howard na nalungkot siya dahil after nila magkampiyon noong 2020, gusto niyong bumalik sa Lakers pero wala daw siyang naging offer sa team kaya kinuha niya ang one-year offer ng Sixers. Sagot ni Jeanie Buss ay hindi daw totoo na walang naging offer ang Lakers para muling maibalik si Howard sa team. Nabanggit din Howard na still nasa magandang shape pa rin siya at kinantahan pa ang Lakers owner na bigyan pa siya ng isang pagkakataon para makapaglaro ulit sa Lakers.
I'm in shape for basketball, so Jeanie, give me one more chance.
At natawa na lamang dito si Jeanie Buss. Madaming Lakers fans ang sang-ayon na ibalik muli sa Lakers si Dwight Howard at dapat ibalik na si Anthony Davis sa pagiging power forward nito.